Sabi na, 17.
Mga tao.
17 daw po, kuya.
Ano po?
17 daw po.
Bakit po sa Lalamove kayo nag-book? Ay pang bagahe lang naman yung ano namin.
Ah, sige po, sige po. Iyan, magte-change na lang po ako. Nakakapag ano naman po ako sa gabi.
Oo, kasi walang unang-una, wala pong upuan tong sasakyan. Tapos walang aircon.
Oh.
Tapos tao pala yung sasakay.
Sige po, sige po. Opo.
Sige po, pa-cancel na lang po.
Sige po, sige po.
Thank you. Good day mga katito Bhar. Tayo po ay naghihintay na ng booking sa umagang ito. At ito ang kagandahan sa Lalamove. Kahit nasa bahay ka pa lang ay pwede ka nang mamili ng mga gusto mong i-pick up o kukunin na booking. So ito mga ganito, yung mga may high demand. Ito Pasay. Saan sa Pasay ito? Malapit lang ang pick up, 3 kilometers at may high demand na 139. So hindi ko kursunada. Ito Santol. Okay naman to, yung mga ganito. Kaso yung may drawing po na gano'n, may bubuhatin to. Pero 300 kg lang oh, at dadalhin sa G. Vargas. So malaki din yung ano nito.
Yung buhat niya, 200 yung bayad. Tapos may high demand, 121. Malaki na yon kasi 300 kg lang. So MPV. So pwede mong sabayan yan. Ang booking na yan. At maghihintay pa tayo ng maganda-ganda. Ayan. Napakarami po ngayon ng booking sa Lalamove dahil nga bare months na at na maganda-ganda naman din dahil tumataas na yung rate ni Lalamove compare no mga nakarang araw na talagang napakababa at napaka konti ng booking. Ito maganda rin to. Nag-request siya ng L3. So ito mga requested na L3, pwede ko rin kunin yan kasi yung isasakay sa L3 ay kasya din naman sa atin. 277 naman yung kanyang booking. So ito Mariana, favorite ko din to. Mga acrylic ang kinukuha dito. Ay hindi pala, iba to. Ayan, ganyan lang po. Kayo ang mamimili sa booking na kukunin nyo. At hindi naman si Lalamove yung ano. Basta lahat ng booking na to, nakikita ng lahat ng driver na bumabiyahe sa Lalamove. So nakadepende sa'yo kung kukunin mo yung malalayo, kung kukunin mo yung may, yung mga ganito, may dagdag. Pero ito bihira kong kunin kasi pick up ang nakalagay. Minsan mga matataas yung sinasakay pagka ganyan na pick up. Sinishare ko lang at halimbawa kung napakarami na ng booking, i-refresh mo lang yung apps ni Lalamove para yung pinakamalapit sa'yo ang makita mo ulit. So, pag nirefresh mo yung mga 2 kilometers, yun ang bubungad sa'yo. So, ganun lang. Closet. Ito naman, water closet. So, update ko kayo pagka may nakuha na tayong booking. At habang nagkakape-kape tayo, anong oras? Mag-11 na ng umaga. So, update ko kayo pagka may nakuha na tayong first booking for today.
At ito po, may nakuha na ako na first booking for today. So napakalapit lang itong pick up location natin. At ang total nito, biyahe natin ay 1,139. So pag pupuntahan na natin ito, yun lang i-pick up mo. Yun lang yung ano. At 1.4 kilometer, 6 minutes, punta na tayo doon. So tingnan natin kung may maisabay tayo. Dito lang yun eh, paglabas.
Turn right onto Guadalcanal Street, then turn right onto Victorino Mapa Street.
So ito lang po, paglabas ko sa highway, gaganon lang ako, U-turn. Tapos nandun na yung pick up location. So pupuntahan ko na para makita ko kung pwede nating sabayan. Okay. Dito na po ako sa pick up at ito lang po pala yung aking...
Susunod na lang siya sa'yo. Yung pinsan ko.
Ah, sige po.
Oo.
Naka-pin naman dito yung tamang ano no, lugar.
Oo, tama yan.
Sige po.
Oo.
Thank you.
Okay, salamat.
So yung babayaran po dito is 1,059 at ginawa na na sir na 1,100.
Doon ka muna sa bahay. Oo.
So pwede nating sabayan to
Kay mama, doon ka na lang sa kwarto sa baba.
dahil napakaluwag pa ng ating sasakyan. Okay, update ko po kayo kung may makukuha pa tayo.
Urban, no?
Malaki po ano? At nasabayan ko po ng isang booking pa itong ating unang booking papunta rin ng banda ng Commonwealth. At ito po, isang 1139 at isang 896. So yung total po ng booking natin ay 2335. At maluwag, maluwag pa. Yun nga lang mga gamit yung isa kaya medyo parang mahirap. At di-deliver ko na po ito. Itong first and second booking natin. Let's go!
At nandito na po ako sa unang drop off natin. Ito mga pang-design. At kumukuha lang si nanay ng magbubuhat. Pagkatapos ito na yung mga gamit na yung i-deliver natin. Kasi una kong na-pick up to eh, baka tinatawagan na tayo. Alright, hintayin ko lang pating maibaba at di-deliver na natin to. Dito na tayo sa Regalado Avenue, Republic Avenue, at 10 kilometers pa yung layo nitong nakasabay nating booking. At as usual, pagka ganitong hapon na ay mainit tapos traffic na. So deliver na muna natin to. May mga booking na pa Manila. At syempre hindi ko muna sasabayan to dahil medyo natagalan din tong booking na to. Sige po, i-deliver ko muna. Let's go. At nandito na po ako sa pangalawang drop off. Wait lang, mabigat. Oh. At medyo malayo din pala ito. Amparo Village. So binababa lang tapos may nakita akong kainan doon. Kakain ako doon. Bayad na to. Okay. At kain po muna tayo. Ito may nakita akong kainan na kapaitang baka. At sa sarap na tikman natin. Aba, ayos talaga pagkapaitan. So kain po muna tayo. Pray po natin. Ama namin Diyos na nasa langit, Lord, salamat po sa kaingatan na pinagkaloob po sa amin. At salamat po, Lord, sa biyaya na aking tatanggapin. Bless mo po ang pagkain ito, maging kalakasan po kami ng kasi. Ito ang aking panalangin. Salamat sa Panginoon Jesus. So, kain tayo, mga katito Bhar. Sarap. Grabe. Yan, habang tayo nag-abang ng booking, ay tayo Tayo. Ah, sarap. Ingay naman ah. <laughs> Kawawa ang ano sa kwan. <clears throat> Sarap. <coughs> Maanghang. Hindi ko alam kung rinig yung tugtog. Baka makapiright tayo. Sige po. Patayin ko muna, malakas yung tugtog eh. Nandito na ako mga ka-Tito Bhar sa may SM Fairview. Sa may terraces. At may nakuha ko kanina. Pipick upin ay mga catering services. At pinakancel ko kasi may kasabay na 5 tao. Kaya pambira mga gamit sa catering. Tapos may 5 tao pa. At ganun daw po ang kanyang mga binubuk. Marami daw siyang regular na sinasakyan. Lalamove. Sabi ko, ay hindi ka kasya sir sa akin dito. Kasi nga, pero mo may 5 tao pa. Ay bawal naman tayo magsakay sa Lalamove ng 5 tao. Okay lang sana, may naisabay ako.
Turn left onto Quirino Highway.
Isang tao, ganon. Pero yung 5, foul na yon. At may napalitan tayo na panibagong booking. Ito, pupuntahan ko na. Tarpaulin lang daw at saka centerboard
Continue on Quirino Highway for 1.5 kilometers.
ang kukunin ko dito. So 10 minutes, nandun na tayo. Okay, pipick upin ko na. Nandito tayo sa may SM Fairview.
Wala ko, bro.
Angat natin dito. Yo!
Ito lang po ba?
Kinuha ko dito.
Pero malaki po yung
Okay lang.
Ito vlog yata, sir ah.
Okay. At yan mga katito Bhar, habang naghihintay kami ng isang booking, ay dito rin kami naka-pick up ng another booking. Kaya sinabay ko na yung isa, naka-roll. Kaya goods na goods. Dito rin po ako madalas maghintay kapag gusto ko ng mga gantong sakay kasi magagaan lang. Tapos sa double booking ko pa. Maghihintay ka nga lang mga hindi natin alam kung ilan eh. Ilang minutes. Maganda naka ano. Roll nyo pala no.
May siyang roll niyo pa tayo.
Sunrise.
Ben, ito Ben! Naging maroon yung blue, naging maroon ah.
Yun. Okay na.
Ito lang, dalawa lang.
Tsaka ito.
Acrylic.
Ah, yan ba yan? Ano natin?
Sa okay lang, huwag mo muna ikat. Ihabol mo na lang. Pero na, ano ka na, na-calibrate.
Mga tao.
17 daw po, kuya.
Ano po?
17 daw po.
Bakit po sa Lalamove kayo nag-book ay pang bagahe lang naman yung ano namin?
Ah, sige po, sige po. Iyan, magte-change na lang po ako. Nakakapag ano naman po ako sa gabi.
Oo, kasi walang unang-una, wala pong upuan tong sasakyan. Tapos walang aircon.
Ah,
Tapos tao pala yung sasakay.
sige po, sige po. Opo.
Sige po, pa-cancel na lang po.
Sige po, sige po.
Thank you.
So, pangatlong booking ay lahat po ay cancel dahil pambihira, nagbook itong papunta ng MOA. Tao. Tao ang isasakay daw. 17. <laughs> Grabe ito, pinakancel ko na naman. So, tatlo. Tatlong sunod-sunod, cancel. At kapag ganyan na naman yung record ni Tito Bhar, tingnan nyo. Yung isa, ito yung papuntang MOA. Itong isa, pa Manila naman. Ay, kaso nung malapit na ako, ay kinancel din niya.
Brittany Square Branch onto Mindanao Avenue.
Walang, ano, wala siyang sabi-sabi. At wala tayong magagawa sa mga ganong cancel. Ang ano lang dito sa isa ay literal na 17 tao daw sila ang sasakay at papuntang MOA. Siguro mamamasyal. Ay hindi natin papayagan yun. Mas lalo tayong mahuhuli pagka ganun, mga tao ang sakay. At simula na ang traffic dito sa may Fairview. So, uuwi na kasi ako ng Manila. Ito, may kasamang tao daw. May kasama ko. <coughs> May nakanote lang na kasamang tao. Pero nung kanina wala pang ganyan.
Continue on Mindanao Avenue for 1.5 kilometers.
At pag pinick up nyo, puro tao po yan sila. So, kayo po magde-decide niyan kung isasakay niyo yung tao. Pero sa Lalamove po, bawal kasi yan eh. So tingnan natin kung may makukuha pa tayo na pa Manila. At kung wala na, ay di okay lang din. Kasi may practice kami ngayon. So magagas lang ako ngayon dito at titingnan natin kung may makuha pa tayo. Okay, let's go. Yan po, nakauwi na kami ng bahay at kami ay naka-apat lang na booking sa araw na ito. At sa mga nangyari na mga booking sa atin, may mga gustong sumakay at nag-book sa Lalamove na napakarami, mga tao daw sila at hindi natin yung pinayagan. So pagka naka-encounter po kayo ng ganon, so hindi nyo po dapat isakay yun kasi bawal yun sa Lalamove. Dati nagsasakay ako nung hindi ko pa masyadong naunawaan yung pagsasakay ng mga tao. Pero ngayon hindi na po. At yan po yung ating naipakitang video ngayon. Nawa ay nakapulot kayo ng aral kung paano tayo magsabay ng mga booking at mag-accept ng mga double booking. So maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.